Iba naman itong si Ryan. Kahit tapos ng schedule, talagang magpapa-schedule pa rin. Sa tindi pa naman ng sweet nilang dalawa. Kita mo naman, di ba? Oh, oh, oh. Tangina, wala na nga eh. Nangasar pa. Iba naman itong si Loren. Talagang pag... Eh, patikim pa lang yan sa mga video natin ngayon. Ituloy ang kwento. Let's do this to watching. Ay, love. Ah, syempre, focus muna sa goal.
Me? Obsessed with you? Yes. Yes, I am.
Iba na talaga pagsanay sa mga ganyan. Iba naman itong si Loren. Talagang pag dinala ng iba, talagang adilaan rin pala. Grabe pag dumila. Talagang smooth na smooth. Sana all.
Ang galing! Ang galing!
Oh my God! Wow! Iba naman ang trip nito ni ate. Biruin mo ang tuta ay nilagay niya sa kanyang harapan. Kahit sino naman, kahit sinong sumubsob dyan, talagang aangal. Bakit kulay puti ang kanyang balahibo? Jackpot nga, pero aangal ka pa rin.
Ang dami balahibo ah!
Sorry ka na, idol, kamata.
Ang dami balahibo ah!
Iba talaga pag hinaharang. Biruin mo, imported pa. Kulay puti pa. Hindi naman katulad nito.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Iba na talaga pasikat. Talagang malulunod ka lang at mapapakain ka lang sa damo. Biruin mo, pinunasan pa. Iba talaga pag ikaw kumakain ng damo. Hindi ka tulad talaga nito ni Idol. Talagang po.